Magandang gabi po sa lahat. Maraming maraming salamat po sa mga taong walang sawang tumutulong kay Kakoy. Napasaya na naman po natin siya ngayong araw sa kanyang kaarawan. Maraming maraming salamat po kay Ninang Kananay, kay Boss Rick, kay Tito Mollers, kay Insan Lin, kay Ninang Preds, kay kapatid na Red, kay Ninang Joyax, kay Ma'am Sweet, Sweet Lit. Maraming salamat po. At kay Sir, kay Cap Angel, maraming salamat po sa inyo sa support niyo at sa pag-sponsor niyo po sa panghanda ni Kakoy. Maraming maraming salamat po sa inyo. Siyempre, yung aking mga subscriber, maraming salamat po sa tiwala niyo sa akin. At sa bumubuo po ng sa OFW Samaritan Charity, maraming maraming salamat po sa tiwala niyo. So, walang sawa niyo pag panonood ng aking mga vlog at aking live. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng taong taong mababait, sobrang bait. Hindi po ako nagsisisi na kayo po ang naging kaibigan ko dito sa larangan ng YT. Dahil napakabuti niyo pong tao. Maraming maraming salamat po ulit. Ingat po ang lahat. God bless po. Salamat po. Bye! Yan po, suot na ni Kakoy yung damit na binili natin. Terno po yan, terno.
Kakoy, ayan, may cake ka, Kakoy, oh.
Kakoy. Happy birthday, Kakoy.
Wow.
Happy birthday.
Ayun, may spaghetti ka na, Kakoy. Oh.
Birthday.
Ayun po, binili ko na lahat doon.
Happy birthday to you.
Sumakan, sumakan. <laughs> Yeah. Tuwan-tuwa si Kakoy eh.
Ah, Kakoy. Magpasalamat ka na, Kakoy.
Salita ka na kasi.
Usap ka naman. Lagi ka na lang
Magpasalamat ka na. Sa nagbigay ng ano mo, handa mo.
Dali, salita na.
Na. Magpasalamat ka na. Sabihin mo na, salamat po. Bilis.
Na. Ayaw Usap eh.
Sabihin mo na.
Si Kakoy, suot na yung kanyang ternong binili natin, oh.
Magpasalamat.
Ayun pala yung diaper niya. Bumili na rin po ako yun, oh. 30, ano yun.
Baka sa akin.
Ayun yung diaper ni Kakoy. Wala, hindi umabot yung isang ano eh. Baka pahabol na lang daw yun. Baka sa katapusan. Nagkaroon ng problema eh. Sige, Santi, pasalamat ka na.
Maraming salamat po sa binigay niyong handa kay Kakoy. Maraming salamat po kay Kananay, kay Kuya Rick TV Official, kay Kuya Malars, kay Joyak, kay Sweet TV Vlog, Captain, Angel, Lynn and Joy. Maraming salamat po sa inyong binigay kay Kakoy na panghanda. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po doon sa mga nag-ambag-ambag ngayon sa mga panalo nila sa ano, pa-games. Ayan, ayan na po yung ano. Kay ano, kay kapatid na Red. Salamat sa iyo, salamat, salamat.
Salamat po.
Kay Ma'am Julian, salamat.
OFW.
Ayan si Kakoy, suot na yung kanyang ano, bagong gupit pa yan, oh.
Ginupitan ko po, <laughs> hindi pa tapos.
Bagong gupit pa yan si Kakoy. Ayan po yung kanyang lulutuin mamaya. Ayan, eh.
Meron ng handa si Kakoy.
Baka hindi ko naman tayo magluto kasi bababa rin ako. Wala ano sa tindahan eh. Ayan po yung cake, oh.
Lutuin na lang po namin mamaya.
Cheers! Walang Diyo, na mali pa yung pinang-design ko ah. 16 years old na, nagiinom na. Aray ko. Salbahe nung to ah.
Ano, game na?
Ang hirap ng daan dito sa ano.
Wala na akong pera natira sa pera ko. Ano ko ba?
Turbo to.
No, maganda yung chicks mo, no. Asa ito, chicks mo to, no?
Hmm. Oh. Chicks na ano yan eh.
Si Kakoy. Tuwan-tuwa si Kakoy, oh. Mga palakpak, oh. Oh. Mga palakpak siya, oh.
Happy birthday.
Palakpak ka, Kakoy, dali.
Chicks mo to, no? Tangina, ang ganda nito, no? Taga saan to?
Bumalik ko din.
Hmm? Po, nandiyan na po lahat.
Okay.
Sabit mo nga to sa bahay.